Magandang araw, mga kaibigan. Ito, mga RALYISTA lumusob ulit sa mansyon ng mga Discaya. Hindi sila nagpatinag. <laughs> Kahit tinakot sila na sasampahan daw sila ng kaso. Ito na naman, oh. Post ng Bilyonaryo News. Ito, tingnan natin ang rally.
At di ba, balita nasa Maynila, hindi nagbabayad ng buwis sa mga Discaya na yan sa At di ba, balita nasa Maynila, hindi nagbabayad ng buwis sa mga Discaya na yan sa At di ba, balita nasa Maynila, hindi nagbabayad ng buwis sa mga Discaya na yan sa
Ayan, ha. Ito pa.
Paano? Yung matitirang pera sa inyo? Ang kapal ng mukha ninyo! Standard pa ang magawa ninyo! Paano? Minumulto ng mga ghost project, di ba? Ano daw yung tunog ng ghost project? Ano daw? Oh! In fairness dun sa mga ghost natin, nagsasayaw pa sila. Alam niyo po, ano ba dapat ginagawa natin sa mga multo ng buhay natin? Kapag tayo ay minumulto ng mga ghost project, di ba? Ano daw yung tunog ng ghost project? Ano daw? Oh!
<laughs> Ghost Project.
In fairness dun sa mga ghost natin, nagsasayaw pa sila.
Pa.
Magnanakaw! Magnanakaw! Magnanakaw!
Ayan. <laughs> Hindi nagpatinag. Kasi may statement yung abogado ng Discaya, na-review na daw nila yung mga footages, na-identify na nila ang mga tao, lalo na mga organizer, at sasampahan daw nila ng kasong kriminal. Nako, nagkakamali kayo. Kung, oh, anyway, karapatan ng mga Discaya yon, trabaho ng mga abogado, magsampa ng kaso. Kaya lang lalong magagalit ang taong bayan pag, yun lang, yung makikisimpatya kasi ang mga tao sa mga nagraraling ganito. Noong una, medyo galit ako sa mga nagrarally. Mga ganyan ha, against sa gobyerno. Mga makakaliwa ito. Kaya lang ito, hindi against sa gobyerno ang pinaglalaban. Korupsyon ang nilalabanan na tumi dapat suportahan. Kasi ang nakataya dito ang kinabukasan ng ating sunod na salinlahi. Sabi nga ni Mayor Magalong, kaya siya nasa unahan sa pakikipaglaban sa korupsyon para sa kanyang mga anak at mga apo. Ako rin. Kaya ako, sa aking mga vlog, sigaw ako ng sigaw. Labanan ng korupsyon kasi kawawa ang susunod nating salinlahi. Kaya ito, kalimutan muna natin kung makakaliwa, makakakampink, dilawan, whatever. Wala munang kulay-kulay sa politika. Nagkakaisa na ngayon ang taong bayan laban sa korupsyon. At ito, simula pa lang ito ha, <laughs> sa House of Representatives kanina, medyo nagkasakitan na. Kasi yung mga ralista, bato, may binabato doon sa ano. Eh may binato na cellophane, may laman na pintal. Pinta, <laughs> pintor, pinta. Oh, sumabog. Natama ng mga pulis. Ayun. Nag-react ang mga pulis. Kaya nagkahabulan. Nako, sana walang grabing masaktan o lalo na yung may masawi ng buhay kagaya sa Indonesia. Kasi yung pagkamatay ng delivery driver, walang kamuang-muang, nagtratrabaho lang yung tao, sinagasaan ng police armored vehicle. Kaya yan na yung mitsa ng violent protest sa Indonesia at sana nga <laughs> hindi maulit. Ang palasyo umamin na, nagpayag ang anti-clear natin na ayaw mangyari ni Pangulong Marcos Jr. ang Indonesian style. Eh, galingan nila. <coughs> Dahil ang Pilipino, mapagpatawad ang Pilipino. Kaya ngayon, ganyan lang muna. Ito lang muna ang gumagalaw, <laughs> mga makakaliwa. But the moment na may mga pangyayari na sobra na talaga, hindi na lang ang mga rallyistang ito, mga makakaliwa ang gagalaw. Lahat na.
Kaya sana, dasal lang natin na hindi tayo matulad sa Indonesia. Ano nang nangyari sa Indonesia ngayon? Yung kanilang economy, sa kanilang yung stock, anong tawag doon? Yung index. Wala na, bumulusok na. Apektado na ang kanilang ekonomiya. Kasi nga, eh basta ganyan nagkakagalo, aalis ang mga foreign investors, yun. Babagsak yung stock pala, stock exchange. Bulusok. So, sinong kawawa? Sila-sila rin. Kaya lang, bahala na eh. Kawawa naman yung mga Indonesian eh. Nawawalan ng trabaho, ang mahal ng bilihin, tapos corruption, kaliwat kanan. Kaya kapit patalim na sila. Sana gandahin ng pag-handle ng Marcos administration ito para hindi na lumala ang sitwasyon. Okay, magbasa tayo sa mga comments. Wala pa, ano? Okay. Magno Esther, yes, go, tao, baka binayaran din kayo. Hindi naman siguro. Aida Corcuera, kawawang Pilipinas. Sweetie Sour, doon kayo muna sa pinuno, gayahin nyo Indonesia, di puro salita, may gawa din. <laughs> Eh, naghati-hati sila. Meron sa Kongreso. Magkakasama mo yan. So, may DPWH, I think sa Cebu, merong Kongreso, merong Discaya. Kaya, tanong ng abogado ng Discaya, bakit nyo kami ginaganito? <laughs> Ano bang ginawa ng mga Diskayang masama sa inyo? Anong tatanong ka pa? Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo, namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon naa ko sa area sa kapihan ni Miko. So karon magtanom siya sa kape. So ako siyang bisi. So gimix na daan og Furadan og iti.
Mix na ni kay para di makakuha ng mga Akong tanom nga kape.
600 na.
600. Ayun lang ni. Bawas mo ikalisod ba? Tanom kape kay buhon pag harvest maka kuan sa mga anak.
Karbis. Ug mao na ni ang unang tanom ni Miko nga kape oh, nindot kaayo. Kapin pa isa ka bulan. Maayo ko igtubo. Nindot kaayo nga kape oh. Kining among tanom nga kape 14,550 na ni kasidling, tag 25 pesos ang kada usa.
Akong
So 29 mi ka pamilya. Nindot kaayo nga kape oh.
Isa ka bulan pa na.
Isa pa ka bulan iya.
Magduha pa karong petsa 3. Salamat sa Ginoo nga nakatanom aning kape. Nagasuportar aning kape. Salamat kayo, dako kayo pasalamat sa Ginoo. May kalis sa among kalisod. Para makapaeskwela pud mi sa among mga anak.
Oo, salamat kaayo.
Puhon makaharbis mi sa among mga tanom ng mga kape.